Hi! Welcome back to my channel. Eto na, natapos ko na yung tatamnan ko ng kamote. Ayan, sa sako ko na sila itanim. Meron akong nagawang ilan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 na sako. Tapos ito naman, inaayos ko yung ano, mga lubak-lubak. Nagre-renovate ako ng lupa. Kasi dati lubak-lubak, hindi maayos. Ayan. Ayan na yung aking tanim na banana. Ayan, nilipat ko na siya. Tapos habang ako'y naggagawa dito sa aking garden, ayan naman yung aking baby. Pinapanood lang kanyang mommy. Tapos ito pa yung aking banana na isa, dalawa, tatlo. Malaki na. Yan. Ating ituloy ang ating pagre-renovate ng lupa. Renovate tuloy. Landscape pala, hindi renovate. Ano ba yan? Yan. Ganito lang ang ating paggawa. Hinay-hinay lang habang ang ating baby ay hindi pa umiyak. Tapos ilagay natin doon sa parte na ano siya, hindi siya patag. Para maging ano siya, flat. Dati dito noon guys, nung bagong ano ako dito, bagong dating ako dito, ay sobrang haba ng mga damo hanggang dito. Hanggang dito sa ulo ko yung ano, damo. Ang ginawa ko, grinaskat ko. Tapos hinila-hila yung mga daan, mga ano, yung mga weeds na mahahaba. Tapos ganito na lang.
Habang wala pa tayong trabaho, ayos-ayos lang ng ano, bakuran. Once na lumaki na yung aking baby, ako ay maghahanap naman ng trabaho para hindi lang lagi palamunin. Tapos tabunan naman natin yung ano. Tapos dito naman. Kasi dito mataas. Kailangan natin ng bawasan. Alisin natin, tapos ipunin. Tapos ilagay sa parte na mababa. Para maganda siyang tignan, guys. Kailangan pantayin. Matagal ko nang gustong gawin, guys. Kaya lang sa kayo YouTube, YouTube, YouTube. Ayan, nade-delay. Pero ngayon, kailangan ko munang tapusin bago YouTube ulit. Ayan guys, thanks for watching. Bye, love you all. Don't forget to like and subscribe.